Bakit nga ba kumalas sa senatorial slate ng administrasyon si Senator Imee Marcos? Tingin ng senadora, nagalit sa kanya ang kanyang kapatid na si P B B M nang pangunahan niya ang pagdinig kaugnay sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nasa frontline ng balitang yan si Maeanne Los Baños.
Okay. So magandang umaga.
Sa harap ng media, ipinaliwanag ni Senator Imee Marcos kung bakit siya kumalas sa senatorial slate ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Siya na raw ang kusang umalis dahil hindi naman na siya binabanggit ng kanyang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos sa mga nakaraang campaign rally.
Sabi, labing, labing isa na lamang ang kanilang kandidato. Eh, wag na tayo magpahirapan ng katawan. Eh, sabi ko, kakalas na muna ako kung nahihirapan kayo. Siguro, uh, nabunutan rin sila ng tinik na sabi ko, kakalas na lang ako para simple at klaro. Parang maliwanag na maliwanag.
Bukod dyan, tila minasama rin daw ni P B B M ang pinangunahan niyang pagdinig sa Senado kaugnay ng pag-aresto ng Interpol kay dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa mga kaso nito sa International Criminal Court.
Eh, hindi maganda yung itsura ng uh, pamahalaan. Nagalit yata sa akin na nabunyag yon sa aking hearing.
Sira na nga ba ang relasyon ng magkapatid dahil sa pagdinig? Sagot ng senadora.
Eh, matagal na kami hindi masyado nag-uusap, maraming humaharang. Mula pa nung bata kami, parati naman siyang uh, pinagbibili ng tatay ko na alalayan. Ang problema, hindi ko na magampanan. At uh, maraming humaharang.
Sabi naman dyan ng palasyo,
We cannot say uh, that there's a rift. Hintayin na lang po natin kung meron man sasabihin ng Pangulo. Sa ugali po kasi ng Pangulo, hindi siya pikon.
kung si Imee tila napapalayo sa kanyang kapatid, nauna naman ang sinabi ni Vice President Sara Duterte na na-appreciate niya ang ginawang pagdinig ng senadora. Si Imee, meron pang mensahe sa nalalapit na kaarawan ng dating Pangulo.
Happy birthday! Uh, matindi rin yung umabot sa eighty years old. At uh, sana makauwi na siya. <laughs> At higit sa lahat, syempre, gusto kong pumunta sa The Hague. Kung papayagan ako, dadalhin ko yung cheque na ten thousand pesos. <laughs> Kasi cent- expanded centenarians, qualified na siya.
Ang palasyo naman, napansing tila puro D D S o taga-suporta ng mga Duterte ang kinakausap ni Senator Imee sa kanyang pagdinig. Sagot ng senadora,
In the immortal words of my mother, Imelda Romualdez Marcos, to patol is human, to deadma is divine. Let's be divine. Wow. Deadma. <laughs>
pero hindi lahat ng Duterte supporter happy kay Imee. Si dating presidential spokesperson Attorney Salvador Panelo nga, pinatutsadahan ang senadora. Kung talaga raw naniniwala si Imee na mali ang ginawa ng gobyerno sa pag-aresto kay Duterte, bakit hindi na lang siya maghain ng impeachment complaint laban kay P B B M?
Ang problema sa babae niya, namangka siya sa dalawang ilog.
Kumukuha, gusto niya kumuha ng boto sa Duterte, gusto niya rin kumuha ng boto sa Marcos. You were fired. Tinanggal ka talaga ng uh, alyansa. Wala nang tiwala sa kanya. Nasira na ang kredibilidad niya. You deserve it.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.